Alright guys, so welcome back. So nagbabalik po tayo ngayon guys. Okay, so since nung mga nakaraang video reaction na ginawa natin guys, is marami pong nag-comment doon. So ngayon naman guys, may nahanap ulit ako guys na bagong hahangaan po natin guys. Ito po ay kontesero na galing Cavite ata. So madalas siyang sumasali sa may Batangas. So panoorin po natin to guys kung magustuhan nyo. Napaka ano, world class performance po siya dito. Panoorin natin. Wow!
Kabilin-bilinan ng lola, huwag kang uminom ng serbesa.
May sarili siyang version.
Ito'y hindi inumin pang bata.
Mukhang magaling talaga to guys.
Mag-soft drinks ka na lang muna.
Wow! <laughs>
Lola, pengi naman ako ng konting soft please. Penge pa, penge pa, konti pa, tama na. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit mo naman ako ang gustuhin. Miso'y nagsimula
Ginawa yung sariling version yung kanta na ano, Laklak.
Kaya ngayon, ang hirap tanggapin.
<laughs>
Kabilin-bilinan ng lola, huwag kang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pambata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pangsopa. Ayan na,
Magaling, magaling.
tumataas na ang ambas ko. Kasi
Ah, 15,000 pa lang ang panalo ng grand winner dito. <laughs> Total performer guys.
First time kong makarinig itong version. Ginawa nilang panibagong arrangement yung kanta. Wow! <laughs> Wow! <laughs> Grabe naman yun. <laughs> Wow! Binali-bali na yung song. O yun, oh. <laughs> Nandun na lahat guys. Simpleng kantang laklak. Nandun na lahat yung <laughs> Wow! Akala ko tapos na. Wow, tinaas pa. Wow. Woo! Oh, di pa tapos.
<laughs> Wow! <laughs> Grabe guys. So magaling po guys. So ang pangalan po niya guys ay si Alken Gutierrez. Alright guys, so huwag kalimutan guys mag-follow or mag-subscribe para update tayo sa mga susunod pa ang ating mga video guys. So panoorin niyo na ako guys ha. Thank you so much guys. Bye-bye.